Good morning guys! Look what just came in today. Meron akong package. And uh, excited talaga akong matanggap ko to. Yay! Go Pro nine! Magiging maayos natin na yung mga ano natin, mga footage. By the way guys, uh, it's my first time um, having a GoPro. So, hindi ko pa alam kung paano gamitin ito. Mag uh, research lang ng konti. I'm a total newbie. Oh, parang, wow. Woo, excited. Yeah! GoPro nine! Thank you! Kamusta mga ka-Retro P? Uh, nandito na naman tayo sa panibagong episode ng ating toy hunting video. Share ko lang sa inyo, ngayong araw nito ay medyo exciting kasi dumating na ang hinihintay kong Go Pro nine. Kung napanood nyo yung last episode ko, nabanggit ko na mag-i-invest ako ng uh, GoPro nine dito sa channel na ito kasi kailangan kong lumabas and maghanap ng mga toys. Parang nahihirapan kasi akong gamitin yung cellphone ko and yung isang camera ko dahil uh, habang nagto-toy picking ako, medyo parang hindi ko siya ma-focus dun sa, sa ginagawa ko. I think uh, itong investment na to is uh, pangmatagalan na dahil uh, tamang-tama talaga dun sa ginagawa ko. And uh, nasolve kasi ako dun, dun sa isang feature niya na hyper smooth na kahit na mag uh, galaw-galaw ko is uh, ano pa rin, level pa rin yung uh, camera. And uh, most of the time kasi pag uh, re-record ko yung mga footage ko, unusable na kasi talagang sobrang likot kahit ako nahihilo. So ngayon siguro makakasave ako ng time sa pag-edit kasi ang dami ko minsan dinidelete eh, dahil lang dun. And regarding nga pala dun, pinakita ko sa inyo ang mga laruan, mga toys na old stock ko. Kasi di ba sinabi ko sa inyo nilabas ko lahat. Hindi naman lahat, parang siguro one-fourth lang yun. Magta-try kasi ako mag-dispose para it, I think it's time to uh, let go some of my toys na hindi ko naman uh, nadi-display. Let go ko siya para makabili nga ng uh, GoPro nine. Kaya kung uh, interested po kayong matuto kung paano ko ginagawa ang pagpipicking ko para makaipon ng mga pambili ng mga kagaya ng ganito is uh, please like this video and uh, subscribe to my channel para makita nyo yung mga ginagawa and makapagbigay din po ako ng mga tips. So lalabas muna ako guys uh, para mag toy hunt. Punta muna ako sa thrift store and para matest ko na rin tong ano, tong GoPro nine. Kaya see you later.
<clears throat> Sabak tayo sa adventure ngayon sa thrift store. Sana meron tayong makita. <laughs> Savers! Walang masyadong nagdo-donate. Kaya walang masyadong mga toys. Magic. May mga nagko-collect pa ba ng Magic or naglalaro? Let me know guys kung may mga naglalaro pa dyan sa Pinas para kung may makita akong Magic, bibilhin ko.
So ito yung nakuha natin na uh, Transformers Unicron. Uh, pasensya na, tinanggal ko yung uh, background music kasi baka makopyright tayo. So anyway, uh, tuturo ko sa inyo kung uh, anong ginagawa ko para malaman ko kung ang isang item ba ay worth it. So pumunta ako sa eBay, i-check ko yung sold items guys. Um, hindi ako magbe-base dun sa ano, dun sa mga nakalist sa pricing kasi anyone can put the price but it doesn't mean na it's gonna sell. So always go to sold items para at least malaman mo na nabenta dun sa ganong presyo para may idea ka and then uh, go from there. It's up to you kung bababaan mo yung presyo or tataasan mo ng konti. Pero yun yung point. Yun, may, may idea ka na kung magkano nabenta. So dito, um, nakalist, may nabentang forty-two dollars. So uh, profit pa rin tayo kasi mabibili ko siya ng five dollars. So good pick pa rin.
Ang dami ko ng ano, minion. Tsaka, tsaka hindi ko na mabenta. Parang old. Pero hindi siya old. <laughs> Parang old lang.
Uh, it's missing the stopper. Meron akong ganyan. Cottage ng laboratory. Tignan natin yung loob kung four. Check, check ko muna. So, Lemax, put it down. This is new in the box, but this one, open na kasi siya. So, hindi natin alam kung kung ano, kung kumpleto yung loob. So, pwede rin naman natin i-check. What's this? Brand new pa. Snoopy. Meron kasi akong uh, twenty percent. So, pwede kong gamitin.
All in store today. Local health officials require all customers and team members to wear a face mask while shopping. If you do not have a face mask, please come back at another time.
Buwis buhay tayo for the vlog guys. <laughs> Yay! Nasa dulo tayo ng walang hanggan. Joke lang. Nasa dulo tayo ng mundo. Woo!